Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada, dating Executive Secretary Lucas Bersamin, nanindigang hindi raw siya nag-resign sa pwesto.
United People's Initiative, sinagot naman ang mga paratang na pinondohan ng China ang kanilang rally sa EDSA. Grupo handa rin umanong harapin sakaling kasuhan sila.
Nobyo ng pumanaw na Vivamax sa artist natagpuan ding patay sa loob ng bahay.
At mga incumbent at former senators, nagpaabot po ng kanilang mga mensahe para sa necrological service kay dating Senate President Juan Ponce Enrile sa Senado.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, November 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Vivamax sa artist na natagpuang wala ng buhay sa condo unit nito sa Quezon City, hindi raw namatay sa bugbog. Ayon yan sa QCPD. Mula sa Campo Crame, Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dulot ng pambubugbog ang pagkamatay ng Vivamax artist sa si Gina Lima na unang natagpuang wala ng buhay sa condo unit ng kanyang ex-boyfriend na si Ivan Ronquillo sa Quezon City. Sa pulong balitaan dito sa Camp Crame, sinabi ni QCPD spokesperson Major Jennifer Ganaban na batay sa autopsy report ng Regional Forensic Unit, ang mga pasa sa hita ni Lima ay non-fatal o hindi nakamamatay. Ayon sa postmortem findings, may congested at edematous lungs at heart congestion rin ang babae. Dagdag ni Ganaban, hindi pa matukoy ang eksaktong sanhi ng kamatayan ni Lima at hinihintay pa ang resulta ng toxicology at histopathology test. Nakolekta ng scene of the crime operatives sa SOCO sa condo unit ang ilang tablets at marijuana kush. Hindi sumailalim sa drug test ang witness na si Ivan Ronquillo dahil hindi siya naaresto. Samantala, kinumpirma rin ng QCPD na binawian ng buhay si Ronquillo. Naisugod pa ito sa ospital kaninang umaga, ngunit idineklarang dead on arrival. Mula rito sa Campo Crame, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isiniwalat ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi talaga siya nag-resign sa pwesto. Sa isang interview, ibinahagi ni Bersamin na sinabihan lang daw siya na kailangan na niyang bumaba sa pwesto. Sa katunayan, nag-text pa raw siya sa Pangulo para sabihin wala namang problema kung aalis siya bilang ES. Pero inanunsyo na raw ng palasyo na nag-resign sila ng dahil sa delikadesa. Samantala, pinabulaanan din nito ang mga isiniwalat ni Senator Ping Lacson, partikular na ang mga pangalang nagne-name drop umano sa Pangulo. Kung maalala sa Senado kahapon, sinabi ni Lacson na si Undersecretary Adrian Bersamin daw ang nagpapaniwalang ang Pangulo ang nag-order kay Zaldy Co para sa 100 billion pesos na insertions. Tugon dito ng dating ES, pawang hearsay lang daw ang naging basihan ng speech ni Lacson.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bagong Executive Secretary at Finance Secretary nanumpa na sa kani-kanilang mga pwesto. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanumpa na sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong Executive Secretary na si Ralph Recto at bagong Finance Secretary Frederick Go kasunod ng cabinet revamp na naganap matapos ang voluntary resignation ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman nitong nakalipas na araw. Ginanap ang panunumpa sa Malacanang bilang formal na pagsisimula ng kanilang tungkulin sa dalawang kritikal na posisyon sa gabinete. Ayon sa Malacanang, ang malawak na karanasan ni Recto sa economic policy making, fiscal legislation at national planning ay naglalagay sa kanya sa tamang posisyon upang pamahalaan ang pang-araw-araw na operasyon ng gobyerno at pangasiwaan ang pagpapatupad ng mga high-impact programs. Samantala, si Secretary Go ay matagal nang kilala sa kanyang background sa investment at business development at nagkaroon ng mahalagang papel sa pagpapalago ng pamumuhunan, pagpapatibay ng investor confidence at pag-uugnay ng mga inisyatiba sa ekonomiya sa iba't ibang ahensya. Bilang bagong Finance Secretary, sinabi ng palasyo na siya na ang mangangasiwa sa fiscal direction ng bansa at sa pagpapatupad ng economic agenda ng administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pagrerekomendang kasuhan ang tatlo pang senador na sangkot sa anomalya sa flood control. Madidelay ayon sa ICI. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaantala ang referral ng kaso laban sa tatlo pang senador na umano'y sangkot sa korupsyon kaugnay ng flood control scandal. Ayon kay ICI Chair Andres Reyes Jr., posibleng maantala ang proseso ng 10 araw dahil ini-evaluate pa nila ang mga affidavit na isinumite ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Una nang sinabi ng ICI na ngayong linggo sana ay maisusumite na ng komisyon sa Office of the Ombudsman ang referral, ngunit madidelay ito. Matatandaan na inirekomenda na rin ng ICI ang pagsasampa ng criminal at administrative cases laban kina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, niraffle na ngayong araw ng Sandiganbayan ang mga reklamong kinakaharap ni dating Congressman Zaldy Co. Ang naturang mga reklamo ay hahawakan ng 5th, 6th at 7th Division ng Anti-Graft Court. Kung maalala, nagsampa na ng reklamo kahapon ng Office of the Ombudsman laban sa dating kongresista. Hinggil ito sa 289 million pesos na dike project sa Naujan, Oriental, Mindoro.
Brigada Balita Nationwide.
Ang minority bloc naman sa Kamara, pinagagarantiya sa law enforcement agencies ang proteksyon kay Zaldy Co upang makauwi sa bansa at humarap sa proper forum. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapela nga ang minoriya sa Kamara sa law enforcement agencies na tiyakin ang proteksyon kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co para sa kanyang kaligtasan. Kasabay ito ng paghimok nila kay Co na umuwi na sa Pilipinas at harapin ang kanyang mga kaso, manumpa at ilahad ang mga nalalaman sa tamang forum. Sa pulong balitaan ngayong araw, inihayag nina Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando at Akbayan Representative Percy Cendaña na kinikilala ng Minority Bloc ang bigat ng mga alegasyon ni Co patungkol sa umano'y mga irregularidad sa 2025 national budget. Dapat nilang seryosong ikonsidera ng investigative agency sa mga paratang ng dating kongresista, kabilang na ang pagde-deliver di umano ng malalaking halaga ng pera o kickback sa matataas na opisyal. Pero iginiit ng minority members na gaano man kasensational ang inilabas na video ni Co sa social media, hindi ito maituturing na ebidensya pagdating sa korte. Kaya naman hinimok nila ang dating kasamahan na bumalik na sa bansa at magbigay ng testimonya at affidavit nang sa gayon ay mabigyan din siya ng pagkakataon na idepensa ang sarili sa mga ibinibintang na issue sa kanya.
In the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga senador naman, kabrigada, at ilang pang kilalang personalidad, inalala ang naging kontribusyon ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa necrological service sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinariwa ngayong araw ng ilang mambabatas at maging personalidad sa naging necrological service sa Senado ang naging kontribusyon ni dating Senate President Juan Ponce Enrile bilang lingkod bayan. Unang-unang sumalang para magsalita rito si dating Senator Dick Gordon at ayon nga sa kanya, bagamat may pagkalayon daw si Enrile ay meron naman daw itong mamon na puso. Dagdag pa niya, kaliwat kanan man ang naging pag-atake sa dating senador ay hindi niya ito kailanman nakitang tumakas, lumipad sa ibang bansa o di kaya bigla ang nagka-wheelchair. Sa kabilang banda, inalala ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ang hindi niya makakalimutan na karanasan kay Enrile, kung saan tinawag raw siya nito na parang asawa ni Caesar na walang kasalanan sa isang pagdinig laban sa kanya. Ang mga salitang ito raw ang nagbigay ng liwanag sa kanyang araw noon at maging sa kanyang karir. Ayon naman kay Senate President Tito Sotto, masaya siya na nagkaroon siya ng pagkakataon na makatrabaho bilang mambabatas si Enrile, na kung tawagin niya nga ay Manong Johnny dahil na rin sa pagiging fatherly figure nito. Sa huli, sinabi nga ni Sotto na batid daw nila na mga nagmamahal kay Enrile na masaya na ito kung nasaan ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos, mas maigi daw na hindi magpa-drug test ayon sa isang political analyst. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inirekomenda ni political analyst Professor Antonio Contreras na mas maiging huwag pumatol si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panawagang sumailalim sa drug test matapos ilabas ni Senadora Imee Marcos ang serye ng alegasyong may kinalaman sa umano'y paggamit ng iligal na droga. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Contreras, sinabi nito na ang pagpayag ng Pangulo ay magbibigay lang ng bigat sa matagal ng alegasyong wala na naman daw kredibilidad. Dagdag pa niya, di rin naman paniniwala ng publiko kahit pa magnegatibo ang resulta ng drug test. Ayon sa kanya, wala nang bigat o epekto ang paratang dahil minsan na itong lumutang noong kampanya at hindi ito kumapit sa opinyon ng taong bayan. Giit pa ni Contreras na ang naging pahayag ni Senadora Marcos ay nag-backfire dahil marami ang nagsasabi na ito ay bunga ng personal ambition at hindi ng tunay na pag-aalala para sa kapakanan ng bansa o ng mismong Pangulo. Mas mainam anya na huwag patulan ng issue at sa halip mag-pokus sa kampanya kontra korupsyon kung saan ito ang kailangan ng publiko.
Ako sa akin, if I were the advisor, I say no. You're going to just dignify Ignore. Anyway, doesn't, sama kayo kanina, hindi naman paniniwalaan niyo no, ano, people will continue to spin whatever you want to spin. Right? It will not change anything. Pag nag-drug test siya, ay sasabihin, dinoktor, presidente yan, kaya niya, di ba? Maniniwala ang tao sa gusto niyang paniwalaan. And if you're going to buy into that, then you are as if saying that, ay, itong opportunity communication style ito. People are not buying it. You know, people are ignoring. People, it's no, there is no shock effect. It has backfired and boomerang to Imee. Why dignify that?
Oho.
Diba? Parang, para sa akin, papayuhan ko po niyo ng pansin, do whatever you want to do.
Oh.
Focus on this war on corruption. You know, show results.
Oh.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, mariing pinabulaanan na naman ng United People's Initiative o UPI ang alegasyon ng Armed Forces of the Philippines na posibleng foreign-funded ang kanilang kilos protesta sa EDSA. Una nang sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na unusual ang grande na preparasyon mula sa pagkain, equipment at iba pa. At dahil dito, hindi nila sinasantabi mga kabrigada ang anggulong may foreign group na nagpondo sa kanila. Sa panayam naman ng Brigada News FM Manila kay UPI Secretary General Retired Captain Ray Baleros Jr., iginiit niyang nagkakamali ang intelligence assessment ng mga militar at haka-haka lamang ang pag-uugnay sa China. Nakakahinayang rin daw ang namali ang AFP gayong bilyong-bilyon naman ang kanilang intelligence fund. Idiniin pa ni Baleros na hindi porket nagsalita na laban sa gobyerno ay pro-China ka na agad. Nanindigan din ng grupo na hindi seditious ang pagbanggit ng Marcos resign dahil bahagi lamang ito ng freedom of speech. Giit pa ni Secretary Baleros, handa silang harapin sakali mang kasuhan sila ng sedition ng Department of Interior and Local Government.
Yan ang masakit sa atin kasi ulit-ulitin ko, dapat sa laki ng intelligence fund ng Armed Forces of the Philippines, dapat hindi sila nagkakamali sa kanilang pronouncement. At mahirap para sa amin na tanggapin na kami ay pinondohan ng foreign or China, specific na binanggit nila yung China. Nakakahiya rin sa China yung kanilang pronouncement. Pero pilit nilang inililink na lahat ng sumisigaw against sa gobyernong ito ay pro-China. Sana laliman pa nila yung kanilang pangangalap ng information kasi nakakahiya talaga. Mali-mali yung pronouncement nila at haka-haka.
Ang tinig ni UPI Secretary General Retired Captain Ray Baleros Jr.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, kasado na ang mas malaking kilos protesta na Baha sa Luneta 2.0 sa November 30. Sa Luneta po yan at iba't ibang lugar sa bansa.
Sa press conference ng Kilusang Bayan kontra Kurakot, ipinakita nila ang mga maleta na may mensaheng laban sa korupsyon. Kaugnay ito sa video ni dating Congressman Zaldy Co na nagpapakita umano ng maletang ginamit sa pagdadala ng pera para sa ilang opisyal. Ayon sa KBKK, kumikilos lang ang Malacanang dahil sa sunod-sunod na protesta. Ilan sa mga napilitan o na nagbitiw ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, DBM Secretary Amenah Pangandaman, PLLO Undersecretary Adrian Bersamin at DepEd Secretary Trygve Olaivar. Giit ng grupo, ginagawa lang silang pambala para protektahan ang mas matataas na opisyal. Sinabi pa ng KBKK na hindi sapat ang mga pagbibitiw at dapat may makulong. Nanawagan din sila ng malawak at transparent na investigasyon sa DPWH, DBM, ICI, mga kongresista, district engineers, mambabatas at mga pinakamataas na opisyal. Dapat din umanong makasuhan at maparusahan ang lahat ng sangkot at mabawi ang nakaw na yaman.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
League of Cities of the Philippines or LCP, mga kabrigada, mananatili raw ang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling tiniyak ng League of Cities of the Philippines o LCP ang kanilang buong suporta sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kabila ng mga alegasyon laban sa Pangulo dahil sa kasalukuyang corruption scandal. Ayon sa LCP, nakikiisa sila sa pangako ng Pangulo na higit pang palakasin ang mga local government units sa pagpapaunlad ng pampublikong infrastruktura, edukasyon at serbisyong pangkalusugan kasabay ng pagpapanatili ng transparency at accountability sa pamahalaan. Binigyan diin ng grupo na bilang mga syudad, nananatili silang matatag sa pagtupad ng kanilang mandato na pagsilbihan ang sambayanang Pilipino at isulong ang mga programang mag-aangat sa mga komunidad. Nangako rin ang LCP na iaayon nila ang kanilang mga hakbang sa mga inisyatibo ng Pangulo upang maisakatuparan ang kanilang layunin na makapagtatag ng isang makatarungan, maunlad at matatag na bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pagkakatalaga naman kay Secretary Recto bilang bagong Executive Secretary, suportado ng ilang dating mambabatas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang ekonomista at ang dating mambabatas na si Joey Salceda na ang bagong talagang executive secretary na si Secretary Ralph Recto ay ang taong kayang pagkatiwalaan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pakikipag-ugnayan sa mga mahalagang political actors. Ito ay matapos magdesisyon ng palasyo na palitan na ni Recto si dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Nagbitaw ito sa kanyang pwesto kasunod ng pagkakadawit niya sa umano'y katiwalian. Ayon kay Salceda, batid ni Recto na para sa political success ng alinmang administrasyon, walang maipapalit para sa economic outcomes. Tungkol umano ito sa ekonomiya. Maliban dito, ay suportado rin ni Salceda ang pagkakatalaga kay Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go para palitan sa pwesto si Recto bilang kalihim ng Department of Finance. Gayun din, ang pagpili naman kay Rolando Toledo bilang Officer in Charge ng Department of Budget and Management o DBM matapos ding mag-resign ni Secretary Amenah Pangandaman sa naturang pwesto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.